Ang Taiwanese heartthrob na si Jerry Yan, na malawak na kinikilala sa kanyang papel bilang mag-agarang Daomingsi sa sikat na Taiwanese na drama na Meteor Garden, ay matagal nang binihag ang mga manonood sa kanyang matangkad at gwapong imahe. Kahit na sa edad na 47 years old, mukhang natuklasan ni Jerry Yan discovered the secret to defying the effects of time, dahil ang kanyang itsura ay nananatiling hindi nagbabago mula sa kanyang sikat na itsura noong kasagsagan ng Meteor Garden. Gayunpaman, ang mga kamakailang larawan ng binata na kinunan sa isang pampublikong kaganapan ay nagdulot ng kaguluhan sa mga netizens na nagsasabing nanatili hanggang sa ngayon ang kanyang kagwapuhan simula noong 2002 hanggang ngayon. Ang mga larawan na kumakalat nitong nakaraan buwan ay hindi edited. Si Jerry Yan na sikat na noon maliban sa kanyang pag-arte at pagkanta at dahil sa taglay nitong kagwapuhan ay nanatili magpa hanggang sa ngayon. Kamakailan nakita bumisita ang binata sa Thailand at nakuhanan siya ng mga litrato at video ng kanyang mga tagahanga at ito ang senyales na hindi pa rin kumukupas ang kasikatan ng binata at mas umaangat pa rin ang crush ng bayan sa taglay na kagwapuhan ni Jerry Yan. Sa apat na miyembro ng F4 ayon sa mga komento ng mga taga-suporta ng grupo, si Jerry Yan ay ang pinakananatili pa rin at hindi nagbabago ang itsura at mas lalo itong naging gwapo at mas lalo pang sumisikat at mas dumarami ang tumatangkilik ayon pa sa mga tagahanga nito. Please don't forget to subscribe TNT Trends and to our channel, click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.
把我自己会想你，不能让自己靠得太近，把我们什么都给你。